Grabe ito, 3,000 pesos nagkabahay kubo na sila gawa sa tinadtad na kawayan at may sukat na 16 feet by 10 feet. Mas nakakamangha talaga ito lalo na yung kinalabasan sa bahay kubo na kung saan sa halagang 3,000 pesos na tirahan na nila. Alamin kung bakit ito nangyari na ito lang yung nagastos nila. So ayan po, ito na po yung pinakaunang paggawa dito, meron ng poste at bubong. Bali ang sukat niyang ginawang bahay ay 16 feet by 10 feet 10 by 8 sa kwarto, 10 by 8 din sa sala. Ang bahay kubo na ito guys gawa lahat sa tinadtad na bamboo at sa pangposte trusses division naman nito guys ay gumamit sila ng kahoy. Ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Vanessa at ang gumawa naman nito ay ang kanyang partner. Siya na lahat nag-design at nagpanday sa bahay, kung baga sariling gawa lang ng owner ang bahay kubo. Ito na nga, nalagyan na rin nila ng frame at dingding, unti-unti natin makikita ang kinalabasan sa bahay nila. Bali mamaya guys makikita natin yung paglagay nila ng extension sa bahay nila na kung saan para sa kanilang kitchen area. Talagang napakaganda, sariling gawa niya guys, Pulido rin yung gawa. At napakalaki yung natipid niya dito, at ito naman sariling gawa din nila itong mga tinadtad na kawayan. So ito na po guys, pag-uusapan na natin kung bakit nangyari ito na sa halagang 3,000 pesos ay nakabuo na po siya ng bahay kubo. Talagang nakakagulat ito guys, lalo na sa mga materials ngayon ay sobrang napakamahal na. So ganito pala yung nangyari kung bakit ito lang yung nagastos nila. Bali lahat light materials po ang ginamit nila at galing sa bakuran lang din nila kinuha ibang ginamit nila dito sa bahay. Ang kawayan or bamboo sa kanila na rin at meron na rin silang sariling kahoy, na kung saan labor lang po ng chainsaw or pagputol ng mga kahoy nila ang ginastos nila dito sa halagang 1,800 pesos. Kinuha lang din nila sa ilog ang mga buhangin na ginamit sa flooring nila at meron na rin silang mga lumang yero na hindi pa nagamit, may naipon na din silang kunting lumang pako, at yung paggawa dito ay yung partner lang ni Ma'am Vanessa gumawa lahat. Bali ito po lahat yung binili lang nila dito at nagastos 1,800 sa kahoy sa pagpa-chainsaw board fit, 500 pesos para sa mga bagong pako, at 440 sa dalawang bags ng cement. At 150 sa dalawang varnish, so ang total nilang nagastos ay mahigit 3,000 pesos. May provision ang kanilang bahay kubo na one bedroom living room at kitchen area. So ayan guys, ito na po yung kinalabasan sa bahay nila, natirahan na po nila ito. Makikita naman natin napakaganda tignan at relaxing ang bahay kubo.